Pito ang arestado sa magkakahiwalay na drug raid sa Bulacan kahapon. Ang mga suspek, pawang magkakamag-anak pa. Nasa gitna ng aksyon si Gary De Leon.
Yung mga anak ko nag-aaral, huwag niyo kami kunan kasi mapapahiya yung mga anak.
Ganito na lang ang pakiusap ng lalaking ito habang itinatago ang mukha sa kahihiyan. Kinilala ang lalaki na si Joel Tenerife, numero 1 umanong tulak ng droga sa San Jose del Monte, Bulacan. Naaresto rin ang kanyang bayaw na si Arjun Catanyag, biyena na si Malu Catanyag, at dalawa pa umano nilang kasamahan na sina Aniceto Permejo at Marlon Pile. Sa bisa ng search warrant, hinalugog ng mga otoridad ang bahay ng mga sospek sa barangay Sapang Palay kahapon. Nasamsam dito ang 44 na sachet ng hinihinalang shabu, bala ng shotgun, baril at iba't ibang uri ng drug paraphernalia. Ginagawa pa raw nilang panakip ng iligal na gawain ang motorcycle shop.
Kunwari ay mayroong shop ng motor kung saan maraming dumarating na mga motor upang magpagawa. Ngunit hindi po, ito po ay pinupuntahan ng mga motor upang kumuha o bumili ng pinagbabawal na droga.
Nauna nang nahuli ang asawa ni Tenerife dahil din sa pagtutulak ng droga. Pero ang ina nito, itinanggi na sangkot siya sa iligal na gawain.
Eh wala naman nga po akong drugs. Paano po ako nagkaroon ng drugs? Kung akin po yun, hindi sana ipinilas ko na lang sa CR.
Pinasok din ng mga operatiba ang bahay ng mag-asawang sina Irina at Reby Talingdan sa Plaridel kagabi. Nakumpiska sa bahay nila ang dalawang plastic na sachet na naglalaman ng hinihinalang shabu at drug paraphernalia. Racket din umano ng mga sospek ang mambugaw ng babae.
Involved sila sa mga benta ng drugs and prostitution.
Kulong ngayon ang mag-asawang Talingdan habang iniimbitahan sa presinto ang tatlong babae na inabutan umano. Binubugaw ng mga ito. Umaaksyon, Gary De Leon, News 5.
Be sure to come back. News5Everywhere. Copyright 2016.